Bakit nga ba sari sari store ang ating napiling negosyo? So ito guys ang ating pag-uusapan kung bakit ito ang pinili natin ang uh, panghanap buhay ngayon dahil uh, ito ang usong-uso dahil nagsimula tayo noong pandemic guys. Eh, ito ikukwento ko sa inyo kung bakit uh, ito ang ating napili guys. So ito, wag po kayong aalis dahil napakadami po ang ating customers ngayon at sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga diskarte ko dito at mga tips natin dito bakit pinili ko itong uh, sari sari store. So ayun guys, balik po tayo sa ating topic. Ano nga ba yung mga rason at ano nga ba yung uh, dahilan kung bakit tayo ay nagsimula ng sari sari store dito sa ating harapan ng bahay guys. Alam nyo guys, nung ako'y uh, hindi pa ako uh, walang asawa ay talaga nagsumikap at nagsumikap talaga ako, nagpakasipag ng nagpakasipag hanggang sa nakarating pa ako ng ibang bansa at nag-ipon na nag-ipon hanggang sa nagkaroon ako ng pamilya guys. Ay napakahirap po kapag mayroon ka ng uh, sariling pamilya guys. Iniwanan ko ang aking baby ng three months pa lang at ang aking asawa ay napakahirap po sa isang O F W kapag ganun ang iyong ginawa guys. Dahil pangarap ko pa talaga ito at talagang nag-ipon po talaga ako hanggang bumalik ako ng Pilipinas at eto na guys ay talagang eto na yung aking dream, pangarap kong mayroon na akong sari-sari store at eto na guys, marami ng tao dito sa aking tindahan at talagang nakakaharap ko na sila. So eto guys ay hindi rin po biro, hindi rin po mahirap at hindi rin po uh, basta-basta kapag uh, pangarap mo itong ginagawa mo ay talagang mararanasan mo yung mga iba't ibang struggle at talagang ito ay kasama sa business guys. So eto guys ang mga dahilan kung bakit gustong gusto kong nagtayo ng sari-sari store dahil gusto kong makasama ang pamilya ko at matutukan ko yung mga anak ko, makakasama ko sila. Hindi kagaya sa ibang bansa na at ikaw ay talagang utusan doon. Napakahirap pong uh, ma-homesick at napakahirap ipaliwanag yung bagay na yon. So ngayon, eto na guys ay nakikita ko nang lumalaki ng aking as mga anak at kasing uh, ganun din yung ating uh, tindahan na lumalaki at uh, Uh, nag-i-improve. Kaya ito guys, uh, habang dumadami ng ating mga customers ay tuwan-tuwa po ako dahil ito po yung sagot ng ating mga pinagdadasal noon guys. So ala, ito nga guys yung ating uh, pinaghirapan na pinag-ipunan na puhunan. Nagsimula lang tayo sa maliit dahil tayo ay kapos din noon. So dahil gumawa lang tayo ng diskarte at kasipagan, kaya naman tayo ay napansin ng mga customers guys. So ayun, bakit nga ba ang sari-sari store ang aking uh, napili? Alam naman natin na piso-piso, dalawang piso. Sabi nga nila sa akin noon, bakit daw yan ang aking pinili at mabagal daw yung uh, kita dito at maghanap na lang daw ako ng iba. So Ito guys ay napapansin ko at pinag-isipan ko talaga ito at gusto ko talaga ito. Noon pa bata ako ay pangarap ko na talaga ito. Dumating din ako guys sa pagkalugi nung uh, unang attempt ko na magtayo ng sari-sari store at uh, ito ay uh, pinagkatiwala ko sa pamilya ko, pero hindi rin naman nila kayang uh, i-manage ng husto dahil uh, ito nga kulang sila sa karanasan at baguhan pa lang sila ay anim na buwan lang guys ay bumagsak yung unang tindahan ko at talagang nandun po ako sa ibang bansa noon at medyo nalungkot at talaga ako at uh, ito na nga, uh, sabi ko nga sa sarili ko ay pagka mag-open ako ulit ng tindahan ay uh, ako na mismo yung magmamanage para hindi po siya malugi. So ito ang tips lang natin guys, kung ikaw ay O F W at ipagkatiwala mo yung tindahan mo, siguraduhin mo lang na yung uh, pagkakatiwalaan mo ay marunong at uh, naintindihan yung uh, sitwasyon mo para hindi ka malugi guys. So ito ang mga dahilan guys kung bakit ako nagpursige at nag uh, uh, pinili ang ating sari-sari store dahil napakahirap po ang nasa ibang bansa at talagang uh, hindi po biro yung magsasakripisyo ka doon, tapos yung pera mo ipapadala mo lang sa Pilipinas, ganun lang paulit-ulit ipapadala mo sa Pilipinas pero nagkukulang pa rin yung perang ipinadala mo sa pamilya mo. So ito na pag-isip-isipan ko noon na ituloy ko ulit ang magtayo ng sari-sari store na natatakot din ako nung uh, una kasi uh, pandemic nga baka hindi po maklik-click, tapos iyon uh, ang aking location ay pinag-isipan ko maigi to, pero malakas po ang aking loob, yung aking loob dahil uh, nagbebenta kami ng mga ihaw-ihaw at mga load ay pumupunta yung mga tao dito sa aming uh, harapan ng bahay at nakita ko nag-request sila na magtayo kami ng sari-sari store kasi malapit kami sa school at saka doon sa barangay hall. Kaya yon guys ay eto na talaga yung ating binigay ng Panginoon sa atin na uh, pwesto at location ay napakaganda po guys. So napakarami po natin ang customers ngayon, kaya ganito yung ating uh, setup. Sa umaga ay mga bata at napakaraming bata sa umaga. Pagdating ng nine o'clock to ten o'clock, twelve o'clock ay mga yung mga matatanda na yung pumupunta dito sa ating tindahan. Sila na yung mga nagbabantay sa mga anak nila, yung mga empleyado dyan sa court, sa barangay hall, sa health center, ay sila na pumupunta dito at dito na sila nagro-grocery sa ating tindahan guys. So ayun, uh, ganito yung ating setup dito sa ating tindahan guys. Open na open kasi ah, nandito guys yung mga barangay tanod sa ating palibot ay bumibili sila dito. Dito sila nagmemeryenda, kaya malakas po ang aking loob na ganito ang setup ang ating tindahan. So kitang-kita na natin yung mga customers, nakakausap natin sila, nakakapagbiruan natin sila dahil taga rito lang naman sa ating uh, lugar yung mga customers natin. Kaya eto guys, uh, napaka-bless po ang ating location dahil marami po tayong uh, customers. Paano ba nakakaipon ng isang tindahan guys? Kahit piso-piso, kahit dalawang piso. Ito po guys ang ating pag-uusapan, ang ating techniques, bakit po nakakaipon ng isang tindahan. So ito, katulad ko ay isang uh, sari-sari store owner at mayroon pa akong isang trabaho Meron pa tayong ibang uh, investment, meron po tayong ibang palayan dyan, meron po tayong babuyan, at hindi lang po ito sari-sari store yung ating uh, uh, source of income. So habang uh, kayang-kaya pa natin magtrabaho guys, meron po akong trabaho dito sa amin, malapit lang po sa aming bahay, ay walking distance lang po ito. Ay uh, pag uwi ko ng hapon, ako na yung magbabantay. Kapag panggabi naman ako guys, ay ako po yung uh, bantay sa tindahan hanggang alas dose ng tanghali. Ito po yung ating routine para matulungan ko si Missus sa gastusin. Yung aming ginagastos ay yung aking uh, sweldo sa aking trabaho guys. Yung aking uh, kita dito sa ating tindahan ay uh, niro-rolling at niro-rolling ko. Yung iba ay ini-invest po natin sa isang uh, passive income. Yung ating mga M P two Pag-ibig ay ini-invest po natin yan guys. Yung iba at para lumaki ng lumaki yung ating pera, dahil alam naman natin na pagdating ng panahon ay hindi na natin kaya magtrabaho pa at uh, mag-focus na lang po tayo dito sa ating tindahan. Super sugod naman guys, ay kayang-kaya naman ng aking asawa kapag uh, ang mga bandang alauna, alas dos, alas tres ay hindi na po masyadong uh, marami ng tao. At ako ay gigising na ng bandang alas kwatro ng hapon at yan na naman magsisimula naman na uwian yung mga bata. So ito, matututukan ko na naman si at matutulungan ko na naman si Missus So ganun lang po guys yung ating daily routine. Ah, kailangan magpakasipag, magpaka ano lang po tayo habang tayo ay mga bata pa at kayang-kaya pa natin. Kapag ganun na ang oras natin, ang daily routine na natin ay uh, talagang uh, rush hour na yung between five o'clock to six o'clock ay magsisimula na tayong uh, uh, pupunta sa trabaho guys. Kaya ito ang ating daily routine. Kailangan natin uh, magiging dedication tayo sa ating ginagawa para mas mabilis lumago yung ating negosyo, ang ating tindahan. Huwag po natin uh, masyadong asahan yung tindahan natin kapag ito ay nagsisimula pa lang guys. Maraming nagtatanong sa akin kung bakit napakabilis kong uh, napalago yung ating tindahan, dahil eh, yun nga po ang ating diskarte ay hindi ko po kinukuha yung uh, tubo ng ating tindahan at ito ay naka-inventory. Talagang bayad na bayad yan kahit uh, kami yung kumuha ay binabayaran namin yung uh, item na kinukuha namin dito para hindi po basta-basta malugi. So ayun ang ating mga diskarte ngayon guys at ating uh, techniques. Kailangan uh, mayroon po tayong sistema sa ating tindahan at kailangan alam mo yung mga binebenta mo dito. Huwag po tayong magpatalo sa mga inflation dahil napakabilis pong tumaas ang presyo. Kailangan natin uh, malalaman kung anong mga diskarte natin dito sa tindahan. So ayun na nga guys, ay napapansin nyo dito sa ating tindahan ay talagang halos uh, ihilang talaga yung pahinga na sinasabi ng <laughs> mga karamihan kapag madaming customers. Pero ito, kayang-kaya naman natin i-handle. Uh, yung mga paa natin dito ay masakit na talagang uh, maghapon tayo ganito guys yung ating araw-araw dito sa ating tindahan, at talagang uh, medyo nakakatuwa pag ikaw ay nagpahinga, doon mo nararamdaman yung pagod At talagang uh, kapag ikaw ay nagbibilang na ng mga pinagbenta mo ay nakakatuwa at nakaka-inspired naman talagang uh, magbenta dito sa ating tindahan. So ito, kung ikaw ay nagbabalak magtayo ng sari-sari store at gusto mong ganitong setup, pag-aralan mo maigi yung uh, kung paano ka kumuha ng mga product mo, paano ka makipag uh, halubiro sa mga customers mo. Kailangan mo silang uh, kilalanin, kailangan mo rin silang kausap-usapin, kukunin yung mga loob nila. Dapat ikaw ay nagiging presentable at yung customer service mo ay uh, napakaganda. Tapos yung iyong mga display, mga paninda mo ay malinis na malinis. So eto guys, ang mga dahilan kung bakit uh, sari-sari store yung ating uh, napiling negosyo. Dahil ito nga, uh, napakasaya makita mo maraming taong nakaharap mo, parang ang uh, feeling mo ay bidang-bida ka kapag uh, maraming customers. So alam mo rin dapat guys yung uh, sinong customers yung tinatarget mo, yung uh, tinatawag na uh, yung target market ay alam mo rin dapat, at talagang uh, marunong ka rin mag-inventory sa iyong tindahan. Dapat naka-record lahat ng mga daily sales mo araw-araw. Marunong kang uh, mag-compute sa mga profits mo, ay talagang pag-aralan mo to guys kapag gusto mo nang magtayo ng sari-sari store. Marami pa rin talagang uh, customers tayo dito kahit tanghali na at sunod-sunod pa rin ang kanilang uh, pagbibili, lalo-lalo yung mga inumin, soft drinks, kasi medyo mainit pa rin ngayon dito sa aming uh, lugar at talagang uh, mabenta-mabenta yung ating soft drinks dito sa ating sari-sari store. Kaya ang soft drinks natin ay hindi po tayo magpwedeng magpapakawala wag ng mga stock natin para si customer ay hindi po maligaw at pumunta sa ibang tindahan.